Nalabas na tayo. Alas otso pa lang. Oh, alas otso. Ito tayo, kakain muna tayo sa N L E X. N L E X to na kuya. Tara. Chowking. Chowking. Guys, ito kami guys. Kakain kami ng almusal at kami nagugutom. Ayun. Ano? Ayun. Starbucks, kape. Ayun, doon kami sa Chowking. Kakain kami noodles. Noodles ang aming kakainin. Marami rin pala mga tiyanggi-tiyanggi dito. O, dito kami kakain guys. Ay, dito kami kakain. Ayan, para mainitan yung aming uh, sikmura. Ang daming prutas dito. O, may ano. Ayan. Papasok na kami guys. Papasok na kami. Pasok na. Tara, order na kami. Order. Order kami ng noodles. Ano sa akin, mami? Ano sa'yo? Ayan. Ano bang masarap dyan nga, mami? Ayan o, yung mga... Ano sa dyan yan? Gusto mo ng mineral? Ha? Mami? Ayaw mo ng mami? Ayan o, sinangag kanya. Sinangag kay Liit. Ayan o, mamimili kami guys. Kakain na kami guys. Ayun o, kain na guys o. Okay. Kain na kami. Okay na? Okay na yan? Okay na. Hindi na lang. Anong drinks ito, di ba? I C na lang. I C. Hanap na kami ng mga upuan. Ano, ano?
Kuya ko, mag magkakape ba yan?
Sabihin mo nga.
Kuya, magkakape ka raw? Ice tea. Ice tea lang. Ayaw niya ng kape. Ice tea na lang daw. Okay na. Okay guys, hanap kami ng aming uh, upuan. So yan guys, maraming maraming salamat po. Dito kami sa N L E X guys, N L E X pa. N L E X North. At kami ay napadaan ng gasolinahan at kami kakain ng almusal. Siyempre, gugutom. So, bye-bye. See you by the next vlog. Thank you. God bless. Ano guys, kakain na kami guys. Kakain na.
Gusto mo yung kape?